Isang oras nga lang ang tulog ko ngayong maghapon na to kasi nahirapan talaga akong matulog. Alas siyete nga ng gabi, pupunta nga kami ng ospital para nga dalawin si Lola. Dumaan nga muna kami dun sa may resto para kunin nga yung susi.
Kasi ngayon
Na iti-turn over sa akin yung susi nga ng pwesto.
So yun,
Bago nga sa akin tinurn over yung susi, napag-usapan nga namin yung kontrata nga dun sa may pwesto at yung mga hinihingi nga nilang requirements nga sa akin. Pagdating nga namin dito sa may Osmo, nasalubong nga namin si Tito Ray. Namumroblema nga siya kasi bukas na ooperahan si Lola. Hindi na nga muna kami pumasok ni Geraldine sa loob kasi ando naman si Tita Tess, pati na rin nga si Darius, yung bunsong anak nga ni Lola.
hindi na
So yun nga, hindi ko na nga siya natatawag na tito kasi halos kasing edad ko lang nga siya. Sabay din nga kaming nag-aral mula elementary kaya nakasanayan ko na talaga siyang tawagin sa pangalan lang. Yun nga, malungkot nga si Tito Ray kasi nga si Lola nga sa tingin nga namin sobrang hina na nga niya at hindi nga siya nagre-response. Kapag ka kinakausap siya, lagi na lang siyang nakapikit.
At
Si Tito Ray nga yung kasama nga niya sa bahay. Siya nga yung nag-aalaga kay Lola simula nga nung nagka-problema nga si Lola sa kalusugan niya.
So yun
Nga, dahil nga ooperahan nga siya bukas, dumalaw nga kaming lahat.
para
Magkaroon nga siya ng lakas ng loob habang inooperahan nga siya bukas. Medyo nahirapan nga kaming pumasok nga dito kasi nga ang dami nga namin. Yung ospital naman kasi hindi talaga sila nag-a-allowed ng sabay-sabay na dalaw. At bukod pa nga doon, tapos na nga yung oras ng dalaw. Buti na nga lang nga at medyo nakakalusot pa nga yung iba nga namin kasama kaya nakapasok pa nga kami dito ng sabay-sabay pero hindi naman lahat kasi may mga naiwan pa nga sa labas.
nag
Alternate na nga lang nga silang pumasok nga dito. Ako hindi na nga ako lumabas. Talagang nag-stay na nga ako dito. Hindi na nga ako mahirapan pag gusto ko nga ulit pumasok.
para dito.
Bandang alas nuwebe nga ng gabi, dumating nga si Mary Jane at yun nga nagpahilot nga si Lola sa kanya.
Iaakyat
Aakyat na nga si Lola sa ward kaya nag-antay na nga lang nga din kami bago kami umuwi nila Geraldine. Gusto nga sana ni Tito Ray na magbabantay din ako ngayon. Yun nga lang sabi ko sa kanya, wala pa nga akong tulog kasi dito nga nahihirapan talaga akong matulog.
mga alas
Alas diyes naman dumating din nga si Elena.
kinausap
Kinausap nga niya si Lola na lakasan nga niya yung loob niya kapag ka-ooperahan na nga siya.
ang dami
Kami na nga namin dito sa loob ng E R, nakiusap na nga lang nga kami na wag na muna kaming palabasin.
hanggang sa mga
Mailipat nga si Lola sa ward. Mga ten thirty nga ayos na nga yung papel niya para nga ma-transfer na siya sa ward.
kami nga
Tatlong magkakapatid nga yung sumama, pati na rin nga si Geraldine. Sila Tita Tess lumabas nga muna sila. Hindi talaga pwedeng madami nga kaming kasama paglipat nga sa kanya.
kasi sila
Sabi ko nga sa mga kapatid ko bago nga kami umalis, linisan muna nga namin si Lola, palitan namin ng diaper. Para nga maging komportable nga yung pakiramdam niya.
per
Si Mary Jane na nga yung nagpalit ng diaper niya.
Ano yan?
Bibilang ka na naman. Lola, nagbibilang ka ng pera, Lola.
Bigyan mo kami ng number.
Marami ka bang pera?
Kaya kami sa lotto.
Kahit apat na nga kaming gumagalaw, medyo nahirapan pa nga kami kasi nga iniingatan nga namin yung paa niya.
Niya.
Pinalitan nga namin kasi lahat, pati nga yung bedsheet niya, pati na rin yung kumot. Yung paa nga niya, binabalot na rin namin ng kumot kasi hindi na rin talaga maganda tingnan.
Sobrang
Kumalat na rin kasi yung pangingitim nga sa paa niya. Tapos nga namin siyang linisan, pati na rin nga yung hinihigaan niya.
pagkatapos
Naupo nga muna kami at nakipagkwentuhan nga sa kanya.
niya.
Simula kasi nung nandun kami sa may E R na nakita niya na marami nga kami dito na nakasuporta nga sa kanya. Parang lumakas talaga yung loob niya, nakipagkwentuhan nga siya sa amin. Hindi talaga katulad ng mga nakaraang araw na wala talaga siyang response na kapag kinakausap siya, tahimik lang siya. Hindi nga siya nagsasalita.
Siya. Eleven
eleven thirty nga, dumating na nga si Tita Tess, kasama nga niya si Jonah. Silang dalawa nga yung magbabantay nga ngayong gabi.
mag
Alas dose nga nung nagpaalam nga kami kay Lola na uuwi na nga kami.
Mo, tinakpan na naman, wala na namang hangin.
Kapapalo ko ni Geraldine.
Ayan. Ang ingay nyo pala eh, kayo naman talaga.
Uwi na kami na.
Anong akala niyo sa akin?
Uwi na kami ah.
Bye, La!
Ano palagay niyo sa akin? Pwede ba magsiuwi na kayo? Sabi ko.
Magbabay ka muna, magbabay ka muna. Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Ano ba yan? Iba, iba salita. Bye.
Bye. Bye.
Sabihin mo muna.
Eee, ang kulit niyo.
Paglabas nga namin ng ospital, andito pa nga silang lahat. Akala ko nga umuwi na nga sila. Sabay-sabay na nga kaming uuwi. Naikwento nga namin sa kanila na nagre-response na nga si Lola kapag ka tinatanong nga siya, sumasagot na nga siya ng maayos. Kaya nabawasan na rin nga yung pag-aalala nga nila.
Kasi
Talaga ang nasa isip na namin, baka hindi na rin talaga kayanin ni Lola yung operasyon. Dahil nga matanda na nga siya. Yun nga, paglipat nga namin kay Lola dun sa ward, talagang nag-iba nga yung yung sigla nga ni Lola.
yun parang
Naging motivated nga siya na gumaling pa at umuwi pa nga ng bahay.
kaya.
Masaya din nga kaming lahat na ganun nga yung pinapakita nga ni Lola. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!